Sa papalapit na offseason, muling nagiging aktibo ang Los Angeles Lakers sa pagbuo ng kanilang roster para sa susunod na season. Ayon sa mga ulat, isa sa mga pangunahing target ng Lakers ay si Onyeka Okongwu, ang young defensive center ng Atlanta Hawks, upang ipares kay Luka Doncic. Isang NBA analyst ang nagsabi na si Okongwu ay perpektong kasangga para kay Luka dahil sa kanyang defensive versatility, rim protection, at kakayahang maglaro bilang isang mobile big man. Gayunpaman, hindi magiging mura ang halaga ng trade na ito dahil maaaring kailangang isakripisyo ng Lakers ang kanilang rookie na si Dalton Knecht at ang kanilang reliable forward na si Rui Hachimura upang maisakatuparan ang deal. Kung matutuloy ang ganitong trade, tiyak na magiging malaking usapin ito para sa Lakers fanbase. Si Dalton Knecht ay isa sa mga pinaka-promising na shooter sa kanyang draft class at maaaring maging isang mahalagang bahagi ng hinaharap ng Lakers. Kahit baguhan pa lamang siya sa liga, may potensyal siyang maging elite shooter at scorer sa NBA, isang bagay na laging hinahanap ng Lakers sa kanilang roster. Samantala, si Rui Hachimura ay isang napatunayang scorer at versatile defender na naging malaking bahagi ng rotation ng Lakers sa nakalipas na dalawang season. Ang pagkawala ng dalawang ito ay maaaring magbawas ng scoring at depth sa wing position, ngunit sa kabilang banda, ang pagkuha kay Okongwu ay maaaring magbigay sa Lakers ng isang solid defensive anchor na matagal na nilang kinakailangan. Sa kasalukuyang sitwasyon ng Lakers, ang pagdagdag ng isang defensive-minded center tulad ni Okongwu ay may lohika. Sa mga nakaraang season, isa sa pinakamalalaking problema ng Lakers ay ang consistency sa interior defense at rim protection, lalo na sa mga larong wala silang natural shot blocker. Kung matutuloy ang trade na ito, magkakaroon ng mas matibay na depensa ang koponan sa ilalim ng rim na maaaring makatulong sa kanilang championship aspirations. Ngunit ang tanong, sulit ba ang pagpapakawala ng dalawang mahalagang piraso ng kanilang roster kapalit ng isang defensive big man? Samantala, isa pang desisyon ng Lakers ang umani ng iba't ibang reaksyon mula sa fans, ang tuluyang pagbitiw kay Cam Reddish upang mabigyan ng standard contract si Jordan Goodwin. Matapos ang hindi matagumpay na stint ni Reddish sa Lakers, tila napagpasyahan ng front office na tapusin na ang kanilang partnership sa dating lottery pick. Sa kabila ng kanyang potensyal, hindi nagawa ni Reddish na maging epektibong bahagi ng rotation ng Lakers, at madalas siyang napupunta sa injured list. Sa kabilang banda, ang pagkuha ng Lakers kay Jordan Goodwin ay isang desisyon na maaaring ituring na sugal. Bagamat hindi siya isang kilalang pangalan sa liga, ipinakita ni Goodwin sa kanyang limitadong playing time na kaya niya maging isang solid role player. Isang hard-nosed defender at energy guy, maaaring makita siya ng Lakers bilang isang pirasong makakatulong sa kanilang backcourt depth. Gayunpaman, maraming fans ang hindi kumbinsido na sapat ang kanyang kalidad upang mapabilang sa final roster ng koponan, lalo na't may mga mas established na players na maaaring makuha sa free agency.
Ang mga hakbang na ito ay malinaw na nagpapakita na ang Lakers ay nasa proseso ng muling pagbubuo ng kanilang lineup para sa susunod na season. Ngunit ang malaking tanong, sapat ba ang mga galaw na ito upang maibalik ang Lakers sa pagiging isang championship contender? At higit sa lahat, handa ba ang front office na gawin ang kinakailangang sakripisyo upang makuha ang tamang piraso para sa kanilang long-term success? Malinaw na magiging isang mahalagang off-season ito para sa Lakers, at anumang desisyong gawin nila ay maaaring makaapekto sa direksyon ng koponan sa mga susunod na taon. Kung kayo po ang tatanungin, tama ba ang move na ito ng Lakers na bitawan si Dalton Knecht at Rui Hachimura? I-comment nyo na lang po sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa Lakers Update.